Or ma'am, sir, ayaw lang ana kay bawal na dire, dili na pwede ingon sa balaod. Kaya I truly believe the success of Davao City is because of its people. Kamo. Kung dili pa mo ingon na to begin with, wala kita kalat kita karon. So, sa kuan 2 ka tuig nga mayor ko, salamat kaayo kung wa kay mo nagpabadlong gyud. So atong gibuhat, in March this year, we launched the Dabawenyo Disciplinado campaign in a bid to promote and sustain the culture of discipline. So naa na tay culture of security. I forgot to mention, kana diay importante kaayo. So kani they will be, I think, integrated both culture of security and culture of discipline. Ngano man god, naa man god tay mga unfortunate events pod, nga naa tay history pod og terrorist attacks, bomba nga mobuto, bantayanan kaayo, importante kay ang culture of security gyud. Dili dapat kalimtan. So mao na gihimo na to ng module para sa mga grade elementary and high school students sa atong mga public schools. Unya, welcome pod ang mga kuan, mga private institutions, educational institutions na i-absorb nila ang itong module nga gibuhat. So that will be culture of security and culture of discipline. Sa lakton nga storya ba, ang ginaingon lang ana, pamatasan lang mangyud. Kay nagkadaghan man gud ta, magkaguot ang mga tao, mag-inilugay gina sa bisag unsa nga aspeto sa kinabuhi. Kay basta daghan mo. Murag nagpan, ibutang nimo sa tubangan sa tungod, kung duha ra mo, magtunga, o, ikaw lang una paak, magtulo mo, magdali-dali na gyud mo, una, magunhanay na gyud mo, samot nag upat, lima, unom, pito, walo. So ang kinaiyas tao mausab na, ang batasan sa tao mausab na. Basta magkakuwang ang mga butang, nga mga pangahinanglanon sa tao. So mao na kinahanglan importante kaayo sa punto ani ato ang syudad, batasan gyud. Una kabalo mo na ibalaod, otherwise dili gyud mo patuo, the law will take care of you. Balikon nako na ang success sa ato ang landmark legislations, smoking ban, the liquor ban, firecracker ban, speed limit ordinance, ginatuman tani tungod ra gyud ni sa mga taga Davao. Nituman mo eh. We need to build a generation of Dabaweños who are not only self-sufficient but also, and most importantly, disciplined and God-fearing. Mga kabataan, unang disiplinado ug mahadlokon sa Ginoo, which I often repeat yun sa ako ang mga barangay na mga visits.
Mao naman to. Kani pa. So, sa ato ang unsa natay gibuhat karon nga mura ganig mura siya Citizens Watch, tawagon na to na ingon na. Mo nang ginatawag na to nga Davao City Reports. Unya, sa tinuod lang, dako siyag tabang sa pag-maintain sa city manggod kay makuha na mo ang mga reports sa mga tao eh. So I suggest nga gamita gyud ninyo yung Davao City Reports. Naa man tay hotline ani, natay telephone number, naa ta sa Facebook, naa ta sa soon. Yeah, it's still ongoing pero naa na tay application sa kuan, cellphone, moabot tay na within this year, mahuman nato. So part na sa atong digitalization efforts, garoon na ta na. Pero isa lang na mas dapat ay mas dako, mas isa pa ka app nga i-integrate na nato tanan. Pero for the meantime, dako ni siyag tabang manggod sa atoang pagbantay sa city. So, kay kinahanglan ay inyo ang active participation gyud sa private kamo mga tao. Importante kayo. Dili namo makit-an tanan kaysa 2 million, more or less 1.7 to 2 million daytime population diri sa Davao. 182 lang ang barangay. Tulo ang congressman, way labot ang mga party list. 24 ang konsehal, ano, 26 ang ato mga unsa konsehal. Unya, isa ka vice mayor, isa ka mayor. Mga 2,000 kapin, 2,700 kakagawad. Ambot pila ka buok purok leader. Pero versus 2 million kabuok, di namo na makita tanan. So naay Davao City 24/7 hotlines. Kaya makita ninyo istorya kay mura nagdalunggan nako, mo nang daunggan nako. Pag unsay musod diha moabot na sa akong daungan, maatiman nako ang problema. So Davao City remains a melting pot of culture and tradition here in Mindanao. We have welcomed everyone who chose to call this place home, and we must sustain this harmony and cooperation moving forward. Peaceful coexistence, this is what we should strive for, not only in the city but also in the entire country.
As the present generation of Dabawenyos, we must ask ourselves, how can we help create a better society for our children? How can we contribute to nation building? We must be involved in addressing issues affecting the lives of our families. So gikan kaniadto hantod karon ang atoang syudad, ang Davao City, Davao City, kay nagkasinabot og nagtinabangay tang tanan. Daghang salamat sa suporta ninyo. Samtang ako diri, di lang mulaban ko kung unsay tama, kung unsay sakto para sa kadaghanan, kung unsay kaayuhan, musukol ko, mulaban ko para sa inyo ang mga gipangdaog-daog, ang mga way kaya. Hantod sa naa ko diri, mao na akong barugan. Bisag unsa pa man kadako sa atong ginaatubang, kibaw ko hindi ko nila makaya kay ang Dabawenyo nasa akong likod. Na lang, padayon lang ta, seryosohon lang nato atong trabaho sa gobyerno, tagaan nato og importansya ang role o purpose sa matag usa nga tao diri sa ato ang dakbayan. Pirmi kaayuhan ang nastong una-una, pirmi progreso, pirmi kalambuan ra. Di ko motoo na di nato maabot ang mas nindot pagyud na Davao City nga atong ginadamgo. Sama sa ko ingon, pagsuway ra ni. Pagsuway ra ni. Pero di ta nila kaya tumbahon. Maayong hapon sa inyong tanan, mabuhay ang Davao City.